Papatay mo na ako. Dahil kung hindi, ako mismo papatay sa'yo.
Ano sabi mo? Ha? Ito ah, masyado ka matapang ah. Ha?
Hoy, waiter! Okay dito ah.
Good evening, sir.
Yung dating order namin.
Sorry, sir, under new management na kami. At ang order po kasi sa amin ay itigil na ang mga order ng mga taong hindi nagbabayad ng utang.
Management. Bakit? Sino ba may-ari ito? Tawagin mo yung may-ari para makilala niya ako. Ha? Sige! <laughs> Tignan mo ang gagawin ko mamaya sa may-ari.
Eh, papaliwanag lang ho ko eh. Biglang hinila yung kurbata ko pagtapos tinulak ko ako. Lalo akong nagalit sa akin. Ayun ho. Ayun ho sila.
Bagong may-ari pala.
Sige na, bumalik ka na.
Kausapin nga natin ang masinsinan pagdating niya rito. <laughs>
<clears throat> Excuse me, sir. Ano po maipaglilingkod ko?
Sino ka ba?
Ako floor manager dito.
Hindi kita kailangan makausap. Ang gusto ko, ang may-ari.
Ako rin po may-ari nito.
Uy, ganoon?
May utang ako sa dating may-ari nito. Kung ikaw may-ari ngayon, wala akong utang sa'yo. Naintindihan mo.
Kasi, alam mo, nung bilhin ko to, binayaran ko na rin lahat ng pagkakautang ng customer. Kaya lumalabas yan, ikaw nga ang dapat magbayad sa akin.
Sisingilin mo ako?
Parang gano'n na nga.
Hindi mo ba ako nakikilala? Ha? Hindi ba ba nakakarating sa'yo pangalan ko? Hindi raw ako kilala.
Boss, pakilala ka nga.
Papakilala ko sa kanya, di ba? Ako si Brian Montes.
Siguro ngayon, madali mo matatandaan ang pangalan Brian Montes.
Anong gagawin mo, ha? Kabayan, masyado ka mainit. Upo! Masyado ka mainit, ah!
Ano pa hinihintay mo? Papatay mo na ako. Dahil kung hindi, ako mismo papatay sa'yo.
Ano sabi mo? Ha? Ito ah, masyado ka matapang ah! Ha? Rafael, patayin na natin to. Baka balikan ka pa niyan.
Sige tayo! Ikaw! Sige na! Ano ba nangyari?
Dalhin niyo yan, ang gugulo.
Sige, dali na yan! Tara na! Sige!
Yan na! Yan na!
Nakikita ko, nakikita ko! Oh, pagkakataon mo na, Rafael, kausapin mo na yan, ha? Baka kung saan naman tayo maghihintay niyan. Lagi na lang, nahirapan na ako dyan. Kausapin mo na. Ano?